Yung gulay.
Ayan ito. Ayan.
Na.
Today video guys, mag gagawa tayo ng lomi. So ito yung mga ingredients natin. Today po video guys, gagawa tayo ng lomi. Ito ang mga ingredients natin. Bumili tayo ng noodles, egg noodles. Tapos uh, may celery at saka sibuyas. Okay, so ito, pakuloy natin yung manok. Nilagay natin ng laurel, paminta at konting suka guys. So paputuyuin muna natin to. Tutuyuin para mailabas natin yung lasa niya ng manok. Puro pakpak lang ito po. So ayan. Okay, tapos gigisahin natin yan. Ayan. Gigisahin natin. <clears throat> Ayan, lumalabas na yung mantika. Tamang-tama to. Para magigisa natin yung sibuyas at saka bawang. Ayan. Ayan, gamitin natin po guys yung olive oil. Gisa natin. Okay. Gisa natin ulit. Gisa natin yung bawang. Gisa natin yung bawang. Ayaw. Okay. Ayan. Ayan.
Dito muna ako. Lagay natin yung celery. Maingay. Okay guys. Lagay natin yung celery. Yan o. Yan. Natira pa. Hugasan natin tong kwan. Yung egg noodles. Yan. Oops. Hugasan muna natin yung noodles. Okay guys. Okay. Lagyan natin yung noodles. Okay. Okay. Okay, yan. Tapos lagyan natin ng sabaw para dumami yung sabaw. Yun. Tapos mamaya timplahin na natin to. Ito yung kuha natin, lumi na may sabaw. Pansit miki na may sabaw. Tingnan natin to guys. Tapos lagyan natin ng itlog. Mm-hmm. Itlog. Lagyan natin itlog guys para maging malapot. Kuha natin ang lumi.
Tapos gulay. Para maging marami. Para maging marami ang gulay. Yun. Okay guys. Tapos na yung lomi natin. Kuya, let's go. Kain tayo lomi.